Nitong mga nakaraang buwan, umaatikabo sa init ang balita tungkol sa pag-aalburuto ng Mayon dahil umano sa mga sunod-sunod na volcanic activity ng bulkan, nariyan ang paglalabas nito ng lava na siyang naging dahilan upang itaas ng PHIVOLCS o Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa Alert Level three ang Bulkang Mayon.
Itong mga materyales na ibinubuga ng Bulkang Mayon kapag ito'y pumuputok magmula sa naglalakihang mga bato na yan hanggang sa mga buhangin ay uh, ginagamit nila bilang construction material. Warning! You are entering the six kilometer radius permanent danger zone. Mula dito sa kinatatayuan natin, may meron ng harang at barakuda na hindi tayo pwede lumapit. Kapansin-pansin yung laki ng bato na ito na halos magkasing laki kami ay uh, galing sa mismong Mayon Volcano. Ito yung kinaganda at ang nakakalungkot na kwento sa likod ng napakagandang bulkan ng Mayon. Good morning mga kapo and welcome sa ating panibagong motorcycle adventure. At ngayong araw ay narito tayo at mag-e-explore dito sa mismong Legazpi City. At sasamahan tayo ni Yan, ni J-Boss. Hello! Mag-iikot-ikot kami dito sa probinsya ng Albay. Kaya tara, samahan nyo kami at uh, ipapakita namin ulit sa inyo kung gaano kaganda si Daragang Mayon. So ano pang hinihintay natin? Let's go! Kasama natin ngayon si J-Boss Motovlog, isa sa mga Uragon na motovloggers. Maraming maraming salamat sa pagsama sa amin ni Capo Unico. At uh, sasamahan niya kami at lalapitan natin si Daragang Mayon. So papasok tayo sa safe zone. Hindi tayo pwedeng pumasok sa danger zone, kaya nire-request ko yung pinakamalapit na mas makikita namin si Daragang Mayon. Wow! May bypass ako nakikita dito. Tignan nyo ito mga kapo. Astig to ah. Uy, nasa likuran natin si Mayon! <laughs> Tignan nyo! Ang ganda! Napakaganda naman ng tanawin na to. So kailangan natin magmadali dahil uh, sabi ni Idol J-Boss ay uh, alas nuwebe ng umaga matatakpan na itong Mayon na to mga kapo. Itong bypass road na to ay papunta mismo doon. Kasalukuyang naka-alert level three itong uh, Bulkang Mayon, kaya kung mapapansin nyo, meron sa bukana, sa mismong crater, ito na mismo yung lava na bumabagsak galing sa bukana ng Mayon. Grabe ito mga kapo. Ayan, kailangan natin magmadali.
Ganda to. Wow. So dahil hindi kami pwede magpalipad dito sa parte ng uh, bypass road, pupunta muna dun kami sa may unahan dahil itong parte ng uh, kalsadang ito ay no fly zone. So dun sa unahan baka pwede tayo makapagpalipad. So itong kalsada na dinadaanan natin is Jesus Salceda Senior Street. Tingnan nyo itong roundabout na kung saan makikita natin itong Our Mother of Salvation, Pray for Us. Meron tayong napapansin dito mga upuan na kung saan sigurado ako tuwing hapon, eh napakasarap tumambay dito. Tingnan nyo yung uh, boundary na to mga kapo. Ang ganda. So medyo nagkaroon na ng ulap itong mismong uh, dinadaanan natin dahil uh, paumpisa na ng oras na kung saan magtatago na ulit si Mayon. Pero kanina pagbungad pa lamang ng aming umaga, sumambulat sa amin yung ganda ni Mayon. Idol, anong oras pwede nating makita ng kabuuan nito si Mayon?
Best time na makikita nyo yung Mayon, uh, mga five A M, medyo maliwanag na yan, hanggang mga, mga nine. Kapag lumagpas na yan ng nine, medyo aabutan na yan ng ulap. So kung gusto nyo matagpuan yung Mayon, puntahan nyo ng maaga. Yan yung pinakamagandang visible siya ng buong buo. Kapag mga nine, nagkakaulap na siya kasi kung makikita nyo dito, may dagat dyan. So kapag umiinit na, uh, namumuo na yung ulap, tapos yung hangin, papunta yan dito, matatakpan niya na yung Mayon.
So itong Jesus Salceda Senior uh, Street, hindi pa talaga to masyadong uh, nadadaanan.
Pwede na siyang daanan pero hindi pa talaga siya ganun ka-open kasi sa unahan niyan, under construction pa yung kalsada. Kung nadaanan niyo yung sa ano, yung sa Camalig Bypass, halos kadugtong to. Madami lang kasing dumadaan dun sa ano, sa bypass, mga truck. Dito wala pa masyado, pero later on, magiging busy highway din to.
Siguro marami ditong tumatambay lalo na pag dapit hapon, no?
O kapag ano, six P M, madami dito, saka mga media nagvi-video ng Mayon. Pero by the time na ano, hindi active yung Mayon, madami din talagang tumatambay dito.
Mapapansin nyo yung mismong kalsada na nakikita nyo, lalong-lalo na itong roundabout, na kung saan may makikita tayong Mama Mary at karga-karga niya si Baby Jesus. Best spot to para tumambay kayo lalo na kapag uh, nag-aagaw na yung hapon at saka dilim. Ang ganda nito dahil overlooking yung Mayon at uh, talagang uh, dapat nyo itong puntahan.
Papunta na tayo sa mismong paanan ng uh, Bulkang Mayon at uh, pupunta tayo doon sa may safe zone na six kilometer uh, radius paikot ng bulkan. Nakakakita ko ng isang malaking usok doon sa pinaka-crater ng Mayon. Medyo kakaiba yung usok dahil aktibo yung uh, pagbubuga ngayon ng uh, lava. Tignan natin to. Mas kita ko na dito yung binubugang lava at usok mula dun sa may bukana ng Mayon. Halos lagpas kalahati na yung uh, gumagapang na magma sa mismong bulkan. Grabe yung usok na nakikita natin ngayon mga kapo. Meron tayong madadaanan ditong tulay na kung saan bawal pumasok ang truck, lorries, tankers, trailer at bus. Lumang tulay na siguro ito mga kapo. Kaya kung mapapansin nyo, may mga ayan oh, may mga nakaharang dito para hindi makapasok yung mga malalaking sasakyan. So kakanan tayo dito mga kapo. May mga malalaking truck na pumapasok dito. Oh. Aray ko po, aray ko. Meron tayo dito mga nakakasalubong na mga naglalakihang truck, mga may karga-kargang semento. Upang magkasya yung dalawang malalaking truck dito sa mismong kalsada nga dinadaanan natin, halos umaatras tong isa para makadaan tong uh, nasa unahan natin. Nakakakilabot yung ganda. First time kong lalapitan, kinikilabutan ako at tumitindig yung balahibo ko sa mga nakikita ko ngayon. Hindi man kita sa camera pero kitang-kita ng dalawang mata ko na palapit ako ng palapit at sobrang laki ng bulkan na to. Nakakakilabot, kitang-kita ko yung mga dinaanan ng lava sa mismong kinatatayuan natin habang papalapit tayo ng papalapit sa ibaba ng Mayon. Ayun oh. Ayos, dyan sana siguro tayo dadaan. Oh, mangganda mga kaapo. Tingnan nyo yung ilog. Di katakataka sa mismong uh, minomotor natin, napakaraming mga ayan, mga graba at mga buhangin. Kaya dito sa mismong kalsada na to, iba yung pag-iingat dahil punong-puno ng mga buhangin yung meron ito. Dahil ito yung isa sa mga buhangin na ibinubuga ng Bulkang Mayon. Huminto tayo panandalian dito sa parte ng kalsada habang papunta tayo dito sa may Mayon Volcano. Dito sa mismong kalsada, kaliwat kanan, yung mga minahan na kung saan meron mga graba at buhangin. Itong mga materyales na ibinubuga ng Bulkang Mayon kapag ito'y pumuputok, magmula sa naglalakihang mga bato na yan hanggang sa mga buhangin ay uh, ginagamit nila bilang construction material. Kung papansin nyo, kaliwat kanan ang pagpasok ng mga malalaking truck katulad nito. At uh, dala-dala niya itong mga buhangin at graba papunta doon sa mga construction site. Itong nakikita natin gabundok na mga buhangin na yan ay pinoproseso, lalong-lalo na yung mga graba na yan.
Dito naman sa ating gawing kanan, katulad ng napapansin nyo, dala-dala ng malaking truck na ito yung lahat ng mga buhangin, bato, lalong-lalo na yung mga malalaking bato na nandito sa gilid natin ay uh, dinudurog nila para maging construction materials bilang kasangkapan sa paggawa ng mga lalaking building, bahay, mga construction site at marami pang iba. Sa kabila ng pag-aalburuto nitong Bulkang Mayon na to, eh ito yung mga ginagawa nila sa mga volcanic materials na ibinubuga ng Mayon. Madadaanan natin dito sa mismong paanan ng Mayon Volcano itong six lane na kalsada at uh, tinatawag itong Duterte Highway, at halos wala pang dumadaan sa mismong kalsada na ito. At ang kinaganda dito, kapag binaybay nyo itong kalsada ng Duterte Highway, eh kitang-kita nyo na mas malapitan itong uh, bukana ng Mayon. Well lighted na rin itong kalsada na ito, kaya kapag dumaan kayo dito ng gabi, eh, siguradong maliwanag dahil marami na ako nakikita dito nga solar light panel na kung saan magbibigay ito ng liwanag kapag dadaan kayo ng madilim o gabi. Wala na akong ginawa kundi itutok lang ang camera natin dito sa Mayon habang umaandar tayo. Nakakalungkot lang isipin na sa kabila nitong napakagandang bulkan na ito ay uh, may mga naiipit na mga pamilya at sibilyan dahil uh, kailangan nilang lumikas at isalba yung mga sarili nila sa pag-aalburuto ng Mayon. Mag-o-off-road na ulit ata tayo mga kapo dahil wala na halos mga, ay na, muntik na tayo dun. Mga buhangin yung dinadaanan natin, muntik na ako mabuwal dun. Tingnan nyo, kailangan natin magdahan-dahan dito dahil nagkalat na yung mga buhangin. Buhangin ulit oh. At hindi lang basta buhangin yan mga kapo. Tingnan nyo to. Warning! You are entering the six kilometer radius permanent danger zone. Mula dito sa kinatatayuan natin, may meron ng harang at barakuda na hindi tayo pwede lumapit. Kaya sa mismong dinadaanan natin kung saan tayo naroon, eh safe pa rin. Mula dito kung saan nakita natin itong uh, warning sign na ito, paikot ng Mayon, eh bawal tayong pumasok. Narito lang tayo sa may safe zone, kaya pwedeng pwede pa tayo uh, mag-vlog at ipagpatuloy kung ano pa yung mga makikita natin dito sa mismong kalsada na ito. Ayan, nag-off-road tayo. Patuloy pa rin yung ginagawang construction dito sa mismong parte ng kalsada. Paikot ng six kilometer danger zone. Ayan o.
Kailangan natin mag-ingat dahil maaari tayong madulas at magsanhi ng aksidente. Ito na yun, no? Aray ko po. Uno, aray. Tingnan nyo, may sirang kalsada dito na patuloy pa rin inaayos. Yan na. May ginagawa pa ditong kalsada na kung saan nakakakita ko ng malalaking tipak ng bato. At grabe yung pagkabuhangin nila. Iba mga kapo. Ito. Meron tayong masasalubong ditong mga lokal. At uh, grabe ang lalaki ng mga tipak ng bato dito. Ayun oh. Grabe to. Iba yung kalsada na ito.
Huminto tayo panandalian dito sa parte ng kalsada na kung saan may inaayos at uh, nagkapansin-pansin itong naglalakihang bato sa ating likuran. Lahat ng nakikita nating magmula dito sa mga buhangin, mga naglalakihang bato at lahat na nakapaligid sa atin ngayon ay tinatawag daw itong gali na ang ibig sabihin nito, dito daw dumadaan yung mga volcanic deposit mula sa bulkan kapag ka nagkaroon ng matinding pag-ulan. Kapansin-pansin mga kapo na itong bato na to, eh halos kasing laki ko ay uh, galing sa mismong Mayon Volcano. Aakyat tayo ng konti para makita pa kung ano yung uh, mga nandun sa may unahan. Dito pa lang mga kapo, ang daming mga bato na nagkalat at hindi lang siya basta bato mga kapo dahil uh, delikadong mabagsakan yung mga ganitong klaseng at kalalaking mga bato. Aakyat tayo dito upang makita yung kabuuan dahil sa likod nito Uh, matatanaw natin ang Mayon. Kasalukuyan lang merong ulap kaya natatakpan ito. Ito yung uh, lugar kung saan makikita na natin na mas buo yung uh, mga nilabas ng Bulkang Mayon. Kasama natin yung kaibigan natin, yan si J-Boss.
Alright. Ano bang mga senyales kapag ka malapit nang pumutok itong bulkan?
Isa sa mga senyales dito ay yung na-observe ng PHIVOLCS kapag namamaga na yung uh, bunganga, yung tuktok ng Bulkang Mayon, yan ay isa na sa indication na pwede na siyang pumutok. So naglalabas na yan ng alert level. Usually kapag namaga na yung uh, tuktok niya, alert level two na yan. So minsan naman, ang sabi naman ng mga matatanda noon, isa sa indication na ino-observe ng mga locals dito ay yung kapag bumababa na yung mga hayop galing sa taas, kagaya ng mga ahas, mga ganun.
Meron pa rin palang paniniwala hanggang ngayon na kapag yung mga hayop, dahil may animal instinct sila nasasabog na, yun yung isa sa mga pinagbabasyan ng mga lokal.
O, yun yung mga pinagbabasehan nila kasi yung mga hayop, nandun sila sa mas malapit na nafe-feel nila yung, uh, yung medyo pagyanig saka yung init ng bulkan.
Yung, oo. So dito pa lang nakakawindang na dahil hindi biro yung mga binubuga ng uh, Bulkang Mayon, lalo na kapag nag-alboruto at nagtuloy-tuloy yung pagsabog nito, dahil grabe yung disaster at grabe yung pinsala. Kung titignan nyo kung gaano kalaki yung mga batong nilalabas nito. Ito yung kinaganda at ang nakakalungkot na kwento sa likod ng napakagandang bulkan ng Mayon. Maraming turista ang nagpapapicture sa napakaganda at perfect shape na hugis ng bulkan. Pero sa kabila nito mga kapo, sa mismong six kilometer permanent danger zone, eh dito na pumapasok yung kalungkutan sa mga residente na nasasakupan ng mismong paikot ng bulkan, dahil halos lisanin nila yung kanilang tirahan, yung mga kanilang pananim at mismong kanilang mga alagang hayop para isalba yung sarili nila sa nag-aalborotong bulkan na ito. So hindi biro ang uh, dinadanas ng mga kababayan natin dito sa mismong uh, parte ng Albay. Lalong-lalo na naka-alert level three itong Bulkang Mayon. Kaya sa mga lahat ng nakakapanood, isama natin sila sa kanilang panalangin na sana hindi magtuloy-tuloy ang pag-aalboruto, dahil kung mapapansin nyo, lahat ng tinatapakan natin, lahat ng nakikita natin, mga naglalakihang bato, eh pwedeng makapinsala at pwedeng kumitil ng mga buhay ng mga mamamayan dito sa probinsya ng Albay. Sa kabila ng napakagandang bulkan na ito ay may mga lungkot at takot ang nadadanas ng mga mamamayan na nasasakupan ng kinalalagyan natin.
Maituturing na isang biyaya ng kalikasan itong Mayon. Kasalukuyan man itong nag-aalburuto, nagbibigay pa rin ito ng maraming turista na gusto itong masilayan. Pero katulad din ng karamihan, marahil sa unang pagkakataon na ikaw ay bibisita sa kanya, ay hindi din magpapakita sa iyo si Mayon. Madalas kasing natatabunan nito ng mga makakapal na ulap. May kasabihan nga sila dito na kapag nagpakita daw si Mayon sa iyo, ay malinis daw ang intensyon mo at wina-welcome ka nito sa pamamagitan ng pagpapakita ng kabuuang ganda ng Bulkang Mayon.